Nabuko tayo ng mami mo, palalayasin ako noon.
Hindi. Alam mo, sumisilip lang yun, tapos umaalis na. Basta magtalokbong ka ng kumot, tapos pag sumilip siya, gumalaw ka ng konti.
Eh, bakit gagalaw?
Kasi pag di ka gumalaw, iisipin na naman nila na naglagay ako ng unan. Pag chinek, mabubuko tayo. Bilis, higa. Sige, thank you. Bye-bye.
Ria! Gising ka pa ba?
Si Randy.
Hop! <laughs> Hoy! Ano? Ria!
Mm. Mm.
Ria, ano ka ba? Gumising ka na. Please. May gusto lang naman akong malaman eh.
Mm.
Nag-usap ba kayo ni Tinay? I mean, may sinabi ba siya sa'yo na tungkol sa akin?
Mm.
Ay, hindi mo talaga ako papansinin, ha? Sige, kikilitiin kita. <laughs> Ayan, uh, ayan.
Mm.
Ang kulit talaga nito. Ayaw talaga gumising. <sighs> Alam mo, tama ka. Natutuwa ako sa kanya. Hindi ko alam na may sense pala siyang kausap. Tsaka alam mo yung mga, yung mga maliliit na bagay, napapaganda niya. <laughs> Tama ka. Maganda siya. Hindi lang siya maganda eh. Alam mo yung pagkabarok niya? Hindi ba cute yun? Tapos feeling ko pag pagkasama ko siya, wala akong kailangan patunayan sa sarili ko. Ria, ano sa tingin mo? Tingin mo pwede ko siya pagpalit kay Sylvia? Kaya lang, masyado siya matakaw eh. Pero hindi, hindi ah. Masayahin rin naman siya. Hindi pareho ni Sylvia. Masyado seryoso sa buhay.
Pangit pa.
Alam mo sa tingin ko, gusto ko na siya. Hoy, Ria, hindi ka gigising.
Mm.
Kikilitiin kita. Itititititi. Eh, hindi ka naman kasi nakikinig eh. Sige na nga, aalis na nga ako. Suko na ako sa'yo. Ayaw mo akong kausapin? Sige, bahala ka. Good night.
Kamusta na ang pakiramdam mo?
Mabuti-buti na, Jake. Medyo masakit pa ang joints ko tsaka ang ulo ko, pero wala na akong fever. Para sa akin?
Oh, iniwan din kita ng mga fruits. Kailangan mo ng maraming vitamin C kapag ganyan ang sakit mo.
Salamat sa... Teka, ang, ang sakit.
Oh. Ano ba sabi sa'yo ng doktor? Ano mga nireseta sa'yo? Mabuti pa kaya dalhin na kita sa ospital?
Sinabi ko na sa'yo, mabuti na ang pakiramdam ko. Tsaka pawala na itong sakit ng ulo ko.
Sir, may dumating pong bisita.
Paano mo nalaman ang bahay na ito?
Ah, uh, nagtanong po ako sa registrar's office kasi nalaman ko sa professor ni Ara na may sakit siya.
Hindi siya makakatanggap ng bisita. Nagpapahinga siya. At ang bilin ng doktor, huwag siyang iistorbohin.
Ah, hindi ko siya istorbohin eh. Hindi ko siya kakausapin. Gusto ko lang siyang masilip. Tsaka, gusto ko sanang ibigay sa kanya ito, tsaka ito.
Alam mo nang may asawa si Ara at lahat.
Nagpunta ho ako dito bilang kaibigan. Ano ho masama doon?
Makapal na ang mukha mo, matigas pa ang ulo mo.
Henry Ortiz.
Mister Jake Abelardo.
Kilala na kita.
Naikwento na ako sa'yo ni Ara.
Ikaw yung gumawa ng gulo na hindi mo pinangatawanan.
Tapos na ho yun. Nagkaliwanagan na kami ni Ara. Kailangan pa ba sumbatan niyo ako? Sumpa man, Missus Abelardo, Mister Abelardo. Nakikipagkaibigan lang ho ako.
Akala ko ba nasabi na sa'yo ni Ara na tapos na ang lahat sa inyo? Na ayaw na niyang makita ang pagmumukha mo.
Saka ka na lang bumalik dito.
Mali, Jake. Ang dapat sabihin sa kanya, sana huwag ka nang babalik dito.
Ma,
Sige ho. Tutuloy na ako.
Adios.
you shouldn't have done that.
Why not? Alam mo, Jake, sa mga taong ganyan, kailangan brutal ka. Baka nakakalimutan mo, hindi lamang buhay ni Ara ang ginulo niya, pati buhay mo.
Margie! Gail! Nawawala si Mia! Tutulungan ko yung Coast Guard! Nasaan yung, yung diving suit ko? Mia?
Jay? Kay, yung kwintas ko. Asan yung kwintas ko?
Ito, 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 ito. Ito.
Walang hiya ka!
Bakit? Bakit? Ba bakit?
Wala akong sumpa, ha?
Aray, aray, aray. Oh, oh, no, no.
Ikaw ang isusumpa ko!
Mia, sorry! Hindi, hindi mo kasalanan. Kasalanan ko!
Talaga!
Kasalanan ko! Sabi ko nga kasalanan ko eh. Oh, ano?
Talaga!
Uy, aray!
Oh!
Aray, ang sakit nun ha!
Mm.
Mia, sorry, okay na si tatay, okay na si tatay. Ang sabi ng neurosurgeon niya, buti daw dinala mo agad siya sa ospital. Kung di dahil sa'yo, baka wala na siya. Thank you! Ang bait mo!
Siyempre! Siyempre! Tapos ginanyan-ganyan mo lang ako!
Thank you, aray! Aray!
Ginanyan-ganyan mo lang ako!
Tama na!
Siyempre!
Aray! Thank you! Aray, thank you!
What? Ginanyan-ganyan mo lang ako!
Aray! Ah!
Ha?
Ah!
Ginanyan-ganyan mo lang ako?
Sorry nga eh!
Uy, baka magkasakitan kayo, ha?
Ano na naman? Ano naman? Kanina ka pa ba dito? Nag pinahanap kita sa pulis, Mia! Oh, aray!
Nagpunta siya dito, hinanap yung bato, yung pink, yung nag-heal daw yung wooden heart.
Ah, L Q ba to? Tama na yan. Kiss na kayo.
Mga buwisit kayo eh. Doon na nga kayo, hindi naman kayo nakakatulong eh. Doon na! Oh, ano na naman? Aray! Aray, ano naman?
Yan! Sa'yo na yung mga bato mo!
Aray!
Wala akong pakialam sa mga bato mo!
Aray! Sinadya mo to eh.
Well, you deserve it. Quits na tayo.